Napakasakit isipin. Ito pong bagay na ito, eh, parang pati itong ambassador natin. Ano po ba talaga ang, ano, ito po ba eh, talagang operation para may alis dito ang ating dating Pangulo? Kanino po ba? Kasi kami ho, pinupuwersa kami lahat ng mga supporter ni Digong na i-contempt po kayo. Pero hindi po namin ginagawa. Sapagkat ang order, walang order sa amin na ipa-contempt kayo. Kung galing lang to kay PRRD o galing kay VP na pa-contempt kayo, ko-contempt kita, boss. Baka ako pa magsabi na ako hahatak sa'yo. Pero hindi ko ginagawa, boss. Kasi walang order sa amin na gawin sa inyo yan. Ang natatandaan lang po namin na sinabi ni PRRD na malinaw na ginagawa ng pulis ang order sa kanila.